Ito, magkikilaw tayo ng isda. Ito yung kinilaw kong isda. Ayan, kinilaw na magkikilaw tayo ng isda. Meron tayong luya, sibuyas, at sili, at konting cucumber lang nilagay ko. At meron tayong paminta at asin. Yan. Una natin lalagay itong tahong. Naghugas lang ako ng kamay ko. Maglalagay lang tayo muna una luya. Ayan o, luya. Pero malinis yung kamay ko, naghugas po ako. Ayan, luya. Tapos, sibuyas natin. Ayan, sibuyas. Sibuyas. At ito, maglalagay rin tayo ng sili. Yan, siling berde lang yan. Siling berde at yung cucumber. Ayan, cucumber. May cucumber po tayo nilagay. At lalagyan po natin asin. At paminta. Kuha tayong paminta. Ayan ang paminta. Ayan o, ang ating gagawin natin kinilaw na isda. At ngayon, halu-haluin na natin siya para maging masarap. Maliit lang kasing pinaglagyan natin eh. Oh. Kaya hindi siya maano. Yan. Yan ang kinilaw po na isda. May suka na po ako nilagay dyan. Ayan, ayan na po ang ginawa nating kinilaw na isda. Ayan po yung ano natin, ha, kinilaw na isda natin na ayos na po. Okay na yan. Meron na yung suka, paminta, sili, asin, sibuyas, tsaka cucumber. Yung nakikita nyo kulay green yan, mga cucumber yan nilagay ko. Para medyo masarap-sarap naman po. Ayan na po ang ating kinilaw na isda.